Hello guys! Ito po yung aking pineapple. So sabi nila, pagkat mo ng pineapple, itatanim nyo po sa lupa, baka daw mabuhay. So titingnan natin guys kung bubuhay po dito yung ating pineapple. So yan guys, titingnan natin kung bubuhay po yung ating pineapple na itatanim. So ayan guys. So ito na guys yung aking itinanim 6 months ago, yung aking pineapple ng head ng pineapple. So kinat ko po siya at nilagay ko po siya sa paso. So ito na po siya, green na green, buhay na buhay po yung kanyang itsura. So ayan guys, oh. So malalaman nyo po kung buhay po siya kasi yung crown niya o yung spiky niya sa taas is green na green. Hindi po siya discolor or discoloration o brown na parang patay. So ito po ay green na green. So buhay na buhay po yung aking pineapple. So ayan guys, sana may naitulong. Thanks for watching.